Arara, tapok na, Lods.
Oh, sayo kay sa buntag. Uh, request ni ato may makuan mga kaubang mga idol.
Mga idol.
Oh, di ba mga <laughs> idol?
Mga idol.
Yan, good morning.
Walo. Walo ko sa pinakukot gabi daw. Tutos na agom.
Yan, good morning, good morning mga KALABS.
Agom gani. Lunes lang kami mabrato. Lunes. Hindi nga.
Yan, sayo kay sila human na. Naman na ang six hectares. Mora nilang nabilin gahapon kay nag-ulan. Ayan, manghapit ta sa Purok City. <laughs> Kay nakatrack man ta. <laughs> Kuan mo dahil asa nga balay. <laughs> Kay wa pa gyud tay pamahaw ba? Oh, yan. Bibo kay sila mga KALABS.
Daraw di mabot one hundred thousand.
<laughs> Yan, mamalhin na pod mig D six mga KALABS.
Thousand, thousand lang eh mo, milyon pa na.
Yan, good morning. Salamat sa D six na punta. Balhin namin sa D six mga KALABS. Paspas kay sila. Paspasa nila, oy. Oh, danlog bitaw. Kay malimtan ako ang kuan de, pala.
Uy, nagi vlogger day diri.
Tanong
Agi lang mi kay unsaon naman kay humana.
Vlog. Manamanggod. Uli nami. Uli mi sa D six.
Nagabot ang iban.
Tara, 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 tara.
Kanon ka ang iban.